Tyronia Fowler, ibinulgar di umano ang baho ng kanyang tatay na si Tatay Elon. Ikinagulat nga ng maraming netizens ang naging revelasyon ng anak ni Toni Fowler na si Tyronia Fowler tungkol nga sa kanyang biological father na si Aaron Manalo o mas kilala nga ng lahat na si Tatay Elon. Nitong January 6, ina-upload nga ng Toro Family ang pagtatapos ng Season 1 at pagbubukas nga ng Season 2 ng episode nga ng Toro Family sa YouTube. Mapapanood nga sa nasabing teaser video ang mga inaabangan nga ng marami sa kanilang YouTube channel at sa kanilang reality show. Ngunit, ang mas pumukaw nga sa atensyon ng marami ang isang bahagi ng video na kung saan nagbigay dito ng mensahe si Tyronia Fowler sa kanyang tatay ni si Tatay Elon. Ito nga ay ang pagbago di umano ng kanyang ugali at alisin umano ang pagkakaroon ng masamang ugali. Lalong-lalo na kapag nalalasing ito ay nagmamaoy. At ayon pa nga kay Tyronia, maging si Nanay Venus ay nagagawang saktan di umano ni Tatay Elon. Narito nga ang naging pahayag ni Tyronia Fowler. Aniya, ngayong 2024 at Season 2, hindi nyo na akong makikita na may hate, especially sa biological father ko. Ayaw ko na pong mapunta sa sitwasyon na nasasaktan po ako at nasasaktan ko rin po sila. Para na rin po sa mga kapatid ko. Itong sasabihin ko po ngayon ay gagawin ko po para sa mga kapatid ko at lalo na po kay Nanay Venus. Tigilan mo na po ang pagkakalat sa Laguna. Panindigan mo naman po si Nanay Venus. Huwag ka na pong mangbabae. May CCTV tay, kaya hindi ka makakapag-deny. Hindi po all the time mapoprotektahan ka po ng mga taong nagmamahal sa'yo. Tigilan mo na po yung ginagawa sa akin at saka sa Toro family na ginagawa mo rin ngayon sa labas. Kapag nakakainom ka po, nagmamaoy ka po. Okay na po ako. Yung nakakita, basta wag po yung kapatid ko. Ayaw ko pong lumaki sila na merong takot. Tay, pati yung editor mo, sinasakal mo na. Yung mga nagwo-work sa'yo. Ba't naman ganun, Tay? Sana hindi ko na makita si Nanay Venus na may black eye. At yung reason na dulas lang daw. Hindi naman totoo yun, Tay eh. Sana wag na pong maulit. Ayon pa nga kay Tyronia, kaya di umano siya nagsalita ay dahil mahal niya ang kanyang ama. Hindi rin niya umano sinisira ang kanyang ama, bagkus inaayos niya ito. Narito pa nga ang dagdag na pahayag ni Tyronia Fowler. Aniya, ginagawa ko po ito kasi mahal ko po ngayon at ayaw ko po na makarinig ng kahit ano. Naawa na po ako kay Nanay Venus.
Huwag niyo na po siyang bugbugin, Tay. Tay, hindi kita sinisira. Inaayos kita. Samantala, hindi naman nga napigilan ni Tatay Elon na maiyak matapos na nga niyang mapanood ang mga naging mensahe ni Tyronia para sa kanya. Sa isang livestream, pumalag nga si Tatay Elon laban nga sa mga binanggit ni Tyronia, lalong-lalo na na may kinalaman sa kanyang partner na si Nanay Venus. Narito nga ang naging pahayag ni Tatay Elon. Aniya, "Hindi ko alam ba't ganyan. Humahasel ako para sa pamilya ko. Walang masisirang pamilya dito. Dahil bago ito masira, mamamatay muna ako bago ito masira. Hindi ko hahayaan yon. Kaya nakakagulat yung mga pinagsasabi ninyo. Kung may pagkakamali din pala ako, tap nyo na lang ako. Wala namang perpekto dito, guys. Mahal ko ang pamilya ko. Mahal ko ang asawa ko. Sa nilabas ninyong video, ang daming magre-react na naman sa akin. Doon ba kayo masaya? Gagamitin nyo pa yung anak ko. Nananahimik kami ng pamilya ko nagtatrabaho. Ayan, ngayon masaya na. Masaya na siguro kayo kasi nagsalita na ako eh. Pumatol na ako, nagsalita na. Okay na ba yon? Happy na ba lahat? Happy ka na ba?" Sa huli nga, iginiit nga ni Tatay Elon na kahit may nalalaman umano siyang baho sa Toro family, ay hindi niya ito inilalabas. Kaya, hindi umano patas na siya ang sinisira ng Toro family. Narito pa nga ang dagdag pahayag ni Tatay Elon. Aniya, "Hindi nga namin kayo pinapakialaman. Ang dami kong nalalaman sa inyo. Pero wala naman kayong narinig sa akin. Ang dami kong nalalaman kahit ultimo dyan sa nakapaligid dyan sa'yo, pero wala akong sinabi." Sa ngayon, halos umabot na nga ng 2 milyon ang nasabing teaser video para nga sa paparating na Season 2.